Yun, good morning mga kapadyak. Another video na naman tayo. Uh, magre-review naman tayo ng R D. Uh, kadalasan kasi nagkakaproblema tayo sa R D. Madaling masira, nababali yung pinaka-cage niya. Ngayon, uh, bibigyan ko lang kayo ng konting idea o tip kasi ako, gumamit na ako ng ibang R D. Katulad ng mga Altus at Tourney, halos hindi siya tumatagal o sadyang talagang mahinang klase lang talaga. Masyado siyang malambot. Pero ngayon, ang gamit ko ngayon yung ano, uh, Shimano Deore. Uh, ito, papakita ko sa inyo. Yun mga kapadyak, ito nga pala ang gamit kong R D, uh, M five one two zero. Yan. Ngayon, uh, bibigyan ko lang kayo ng konting idea. Kasi dalawang R D na rin ang gamit ko na nagkakaproblema sa cage, nababali dito at dito. Bali, kahit ano naman sigurong R D pwede natin gamitin eh. Ang bibigyan ko lang kayo ng konting idea para tumagal yung R D nyo. Dapat ang gawin natin kapag naka-park yung bike natin or hindi natin ginagamit, ito ang gawin nyo. Yung chain niya dapat laging nasa pinaka baba or eight speed niya. Ayan. Tapos ngayon, itong pinaka cage niya, lagi siya nakatiklop. Kasi once yan na nakabukaka yan, ang nangyayari, yung spring niya nababatak, diba? Kaya ngayon, pag nababatak yan, lalong humihina yung pinaka-spring niya at hindi niya nakakayanan kapag nakabukaka yung pinaka-cage niya. Kapag pinaka, pag pinabayaan nyo kasi ng matagal, nakaparking yung R D nyo na nakabukaka na ganyan, ayan, nababatak siya. Kaya hindi siya tumatagal. Yun lang mga kapadyak, na uh, bigyan ko kayo ng idea. Dapat lagi po siya nakatiklop at yung chain nyo sa pinakababa. Yun. Maraming salamat po mga kapadyak. Sana nabigyan ko ng idea.